Hi guys, gagawa po tayo ng pangkalatkat ng utong para pag dumami, eh, pwede na magpabigay. Madami po kaming tanim dito. Ako po lahat ang nagpabuhay nito. Good. Itaray mo, itaray mo. Itaray mo. Kasi ni. Good.
Ay, ay, nawakan mo.
Wala na niya na ram.
Ay, wala, nag-aano ko.
Trouble, trouble. Ito na po, ang tagal po ng kasama ko. Baka pinapagalitan siya. Sira na po to guys, tong cellphone ko. LCD na po kasi nahulog po kanina yung bumili si Intong ng RC. Sa susunod guys, gagawa pa kami ng ano, yung hindi pa namin ngayon nagawa yung basketball ring nung batang bangad. Mamaya, hindi na kami magdidilig kasi nagdilig na kami kanina. Anong oras na? Wala kaming pasok ngayon kasi tapos na yung exam namin. Magagraduate na kami sa week. Wala. Wala, vulnerable. Good. Kita guys. Bye-bye.